Nito lamang buwan ng Agosto ay pinagdiwang ng King's Empire Corporation ang kanilang ikaapat na anibersaryo.
Happy anniversary, mga Kings!
Ngunit kasabay rin ito, may panibagong pagsubok na namang kinakaharap. Una nating ibinunyag sa ating programa ang patuloy na pagbebenta ng mga peking King's Herbal 750 ml bottle na matagal nang itinigil ang paggawa.
Yung Kings na magkano?
600.
Ang isa? Hindi makita.
Tapos may pinakamaliit. Medium, small.
Small?
Pinakamaliit. Kalahati.
Mga ganito.
Ngayon, may bagong produkto na naman na ibinebenta umano sa iba't ibang online shopping platforms. Ito ang KINGS Herbal Plus Softgel. At ang mas nagpalala pa rito, ginagamit pa ang pangalan, label at logo ng KINGS Herbal Plus, ang kilala at nangungunang food supplement sa bansa para makahikayat ng mamimili. Isa sa matagal ng tauhan ng King's Empire Corporation ang nagpatunay na wala silang inilabas na ganitong produkto.
Yun nga po yung isa namin kinalulungkot din dahil sa tagal ko po sa company ito, wala pa po kaming nilalabas na anumang ibang produkto kundi yung KINGS Herbal Plus natin na liquid form siya. Wala pa po kaming tablet o capsule o itong soft gel pong kasalukuyang inaano sa market.
Nadiskubre nila ang ilegal na bentahan ng peking produktong ito mula sa isa nilang mga suki.
Nakarating sa kaalaman ng pamunuan ng RH Kings Empire Corporation ukol dito sa di umano'y KINGS Herbal Plus Softgel dahil na rin sa isang report o isang inquiry ng isa nating mga loyal na suki. Nagbe-verify sila because na rin ng mga dati ng mga nai-report na naipagbigay alam namin sa kanila na kapag may mga bagong produkto o ano man na para sa tingin nila ay kahina-hinala, pwede nila yung itanong muna sa amin para masigurado sila. At kami ngayon nagulat dahil nung una hindi kami makapaniwala sapagkat wala naman talaga na inilunsad, inilabas o opisyal na statement kami na kami ay maglalabas ng naturang produkto.
Agad umano silang nakipag-ugnayan sa mga nagbebenta ng produkto. Pero
Nag-try po kaming kontakin kasi may nakalagay silang contact number. Hindi nila tinatanggap yung call. Nag-try naman kami mag-order. Naka-order naman po. Nakita namin yung mga info doon na hindi po impormasyon ng tunay na KINGS Herbal Plus yung nakalagay doon sa kanilang produkto.
at hindi lamang ang pangalan ng KINGS Herbal Plus ang ginagamit ng mga kawatan dahil maging ang ilang promotional materials ay kinopya na rin.
Yun po ang isang talagang nakakalungkot sa side po namin din at sa side ng mga tapat na tumatangkilik ng KINGS Herbal Plus. Nagtataka sila kasi may mga ginagamit silang mga tunay na testimonya ng ating produkto, ginagamit nila dun sa produktong ito. Yun yung mga naka-upload po nila.
At ang masama dito, ang ating much respected na brand ambassador na si Miss Korina Sanchez Roxas, eh ginagamit nila yung mga litrato, yung mga posters. Kaya naman kami ay gumawa ng aksyon agad. Kami ay nagsangguni sa ating legal department at gumawa ng mga ilang kaparaanan na sa tingin natin ay para malaman at mabusisi at maberifika kung ito bang naglayang na produkto na softgel na sinasabi na ito ay totoo. At amin nga pong napatunayan na meron nga po.
Ayon pa kay Emil, isinabay ang paglulunsad na nasabing softgel sa anibersaryo pa ng kanilang kumpanya.
Actually, nasa kahabaan kami ng pag-prepare para sa ating month-long anniversary ng August at naglunsad tayo ng ating promo para do sa anniversary nung sumabay itong mga bali-balita at social media ad na to tungkol sa softgel. Ang galing din ng timing nila eh, para bang sumabay sila do sa peak ng kung saan talagang ina-expect ng mga suki natin, ng mga end user na maglalabas tayo ng promo. Inilabas nila itong social ad na to tungkol sa softgel.
Ilang mga dokumento rin na ginagamit ng mga kawatan ang napasakamay nila kung saan mas maraming illegal pa ang kanilang nadiskubre.
Katulad po nitong aming opisyal na license to operate mula po sa FDA. Ito po ay lehitimong dokumento. At yan po talaga ay mabusisi dahil ang ahensya po ng Food and Drug Administration ay talagang mabusisi pagdating po sa pagbibigay po ng sertifikasyon para mapayagan po na ang isang produkto ay mailabas.
Gayon din po, meron po kami talagang lehitimong rehistrasyon sa BIR at nakalagay po dyan ang numero po, ang official po natin na TIN number po, na kung saan po, kahit i-verify, i-check po, lehitimo nyo po makikita yung mga datos na kailangan nyo makita. Pero sa kanilang mga in-upload po na mga dokumento, katulad po nitong Peking DTI, nasabi po namin Peking DTI, dahil pinangalan po mismo na KINGS Herbal Plus. Ito po ay inisyu daw po same day ng September 25. Kung tutuusin po, dalawang araw pa po ang hihintayin natin dahil September 23, 2023 pa lang po ngayon. Kaya napaka-imposible po. At kung makikita niyo po ang pangalan ng pumirma po dito ay si Gregory L. Domingo. Siya po ay dating secretary ng DTI noong panahon pa po ng panunungkulan ng Pangulong PNoy. Dagdagan pa po natin. Yung sinasabi po nila nga LTO na nakuha daw po nila sa FDA, mapapansin po na ito po ay under po ng Health and Pharma Distributor po sila. At ang pumirma po dito ay si Ma'am Maria Teresa Gutierrez na Officer in Charge, Center for Cosmetic Regulation and Research. Ito po ay inisyu at nilagyan ng seal noong August 25, 2023. Si Ma'am Maria Teresa po ay namayapa pa po ng July 9, 2020. Huli na po, itong 2303 form ng BIR po nila, amin po itong pina-verifika yung kanilang TIN number na 007-259-23300. Napag-alaman po namin na ito'y non-existent. Ang kanilang registration date po ay July 25, 2023. Pinirmahan po ito noong March 1, 2012. Kaya ito pong KINGS Herbal Plus Softgel po na ito ay mariing pinabubulaanan po ng kumpanyang REH Kings Empire Corporation. Hindi po ito gawa o galing sa REH Kings Empire Corporation. Hindi lamang po ito sa tingin ko po ang mga produkto pong nabibiktima ng ganitong mga grupo. Kaya dapat mas maging mapagmatsyag po tayo at mas maging vigilant po tayo sa mga binibili nating mga produkto.
At sa kabila ng mga dokumentong iniharap sa atin ng pamunuan ng Kings Empire Corporation, ay nagpasyang responde na magsagawa pa ng mas malalimang investigasyon kaugnay sa nasabing modus, ang iligal na pagbebenta ng mga peking Kings Herbal Softgel. Una nating sinilip ang mga kilalang online shopping app sa bansa. Aba, meron at marami nga. Maging sa Facebook ay meron ding nagbebenta ng peking produktong ito. Patunay lamang na talagang talamak ang bentahan ng peking Kings Herbal Softgel. Siyempre pa, sinubukan din nating bumili ng produktong ito na ibinebenta sa isang online shopping app. At sa aming pag-iimbestiga, mas nakakabahala ang aming nadiskubre. Dahil sa online shop na ito, isang umano'y doktor ang nagbebenta mismo na nasabing peking produkto.
At ilang saglit lamang, item purchase na. Ihintay na lamang natin ang pagdating ng nabili nating produkto. At sa pagpapatuloy ng ating investigasyon, sinuri rin ng Responde ang website ng Food and Drugs Administration. Batay sa record ng FDA, wala sa kanilang tala ang produktong KINGS Herbal Plus Softgel. At tanging ang KINGS Herbal Plus Liquid Food Supplement lamang ang nakatala rito. At sa ating mga nakita at nadiskubre, sapat na itong batayan para sabihing peke at hindi dapat tangkilikin ang nasabing soft gel product. Paglilinaw naman ni Ka Ray Herrera, ang nakadiskubre sa food supplement na KINGS Herbal Plus, wala silang produktong soft gel.
Noon pa man, alam ko na may lalabas na ganyan. Alam naman nyo, pag ang produkto ay sumisikat, hindi maaalis na gayahin. Kaya nga ang aking panawagan sa mga mamamayang Pilipino, kailanman po ay hindi gagawa ng jail ang Kare Herrera. Kaya ang aking tagubilin sa lahat ng mga mamamayang Pilipino na magsuri. Kung nakita ninyo ang KINGS Herbal Plus ay umunlad at nakagiginhawa at nakakatulong sa mga mamamayang Pilipino, eh ba't mag-iiba pa kayo?
Mula ng aming matuklasan at makarating sa aming opisina na mayroong kumakalat na soft gel na gamit ang brand ng KINGS Herbal Plus, ay talagang naalarma kami. Makikita mo through online, makikita mo yung talamak na bentahan nitong nasabing soft gel na ibinebenta nila ito ng may buy one take one, merong discounted, almost 50% na discounted price. Bilang babala po sa publiko, wala pong kinalaman ang aming kumpanya, ang King's Empire Corporation, sa mga naglayang na produktong soft gel na di umano'y gamit po ang aming brand na produktong KINGS Herbal Plus, sapagkat ang tanging produkto po ng aming kumpanya ay ang KINGS Herbal Plus Liquid Fusion na nasa 1,000 ml bottle or 1 liter po. Huwag po kayong palilinlang. Wala po kaming anumang produkto na soft gel.
Paalala po sa lahat ng mga user at dealer at distributor, wala po akong kaugnayan sa paggawa ng gel capsule na yan. Sapagkat yan po ay pinahahanap na rin po namin ang lumilikha nang mapanagot sila sa kanilang pagkakasala. Ako po si Kare Herrera, ang may tuklas ng KINGS Herbal Plus. Ito po ang ginagarantiyahan ko na makakatulong sa lahat ng mamamayang Pilipino. Maliban dito, wala na pong iba. KINGS Herbal Plus, dito kayo tatagal.
At kahapon lamang dumating na ang ating in-order na KINGS Herbal Plus Softgel online. Agad nating binuksan ang pakete upang makumpirma na ang peking KINGS Herbal Plus Softgel nga ang ating nabili. At dahil napasakamay na ng Responde ang soft gel product nito, isa lamang itong patunay na madaling nabibili at maraming naloloko ang peking produktong ito. Ang mataas na kalidad, subok at mabisang mga produkto na ibinebenta ng King's Empire Corporation, hindi na nakapagtataka na maraming gustong gumaya at abutin ang tagumpay na kanilang narating. Gayunpaman, sa ating mga mamimili, dapat tayo maging mapanuri sa lahat ng ating binibili, lalo na kung ang nakasalalay ang kalusugan ng ating pamilya at mahal sa buhay. Dahil ang minsang pagkakamali, ay maaring buhay ang maging kapalit. Kaya't ang kampanya ng Responde, tangkilikin ang orihinal na produkto ng King's Empire Corporation at panagutin ang mga peking manufacturers.